Yon, tuturuan ko po kayo kung paano magluto si Osmar ng pinikpikan. Una ay ginisa ko po muna yung bawang, luya, tapos nilagyan ko din ng konting sibuyas. Siyempre, kailangan nating hugasan na mabuti yung manok. Tapos, ilagay natin ngayon sa pressure cooker. So, yung nabili ko palang bikal ay umabot siya ng 5 kilos. Kaya malaki po siya. So, yan. Hintayin po natin siya na kumulo. Pakuluin po natin ng pakuluin. Pinakulo ko po siya ng almost 1 hour.
Kastoy ti agluto ti pinikpikan. No umay kayo magluto, aggatang ti adu nga pinikpikan.
Yan. So, tatakpan na natin para diretso na po at tikman natin mamaya kung anong lasa ng ating pinikpikan. Yan. There we go. Malapit na po. Malapit na po.
Basit kami na to. Ready? Here we go! Let's wait for an hour.
Ayun, kumukulo na siya. Kaya nilagyan na rin natin ng sayote para may kulay ang ating niluto. Ang tikman natin. Alam ko napakasarap niya. Siyempre luto ko eh. <laughs> Yan po ang pinikpikan ni Osmar. Ooh. At na-enjoy po namin lahat kumain. <laughs> Sarap!